Yan mga boss, magandang tanghali po. Tayo po ay nandito sa bukid para pakita sa taong bayan kung anong proseso ng pagtatanim ng palay. Yan, ito po ang ating attire. Yan, nasa bukid. Hello. Yan, natapos na. Ayun, natapos na oh. Ayun oh. Natapos na mga boss. Yan, ito tataniman pa. Yan, tsaka yun, tataniman pa yun mga boss. Yan, ito ang ating manananim. Yan. Nakita nyo mga boss. Yan, pakita natin aktual na malapitan. Yan. Yan ating mga dakilang kababayan na masisipag. Yan. Ito po ang tinatawag na yan, punla. Yan. Yan. Yan po ang pantanim dun. Ayun oh. Ayan mga boss oh. Ang pagtatanim ng palay. Oh, lalapitan niya mga boss oh. Oh, ang bilis niya oh. Tingnan niyo mga boss oh. Masigasig. Lupit. Magaling sila oh. Yan ang buhay probinsya mga boss. Paminsan-minsan ay manonood kayo sa mga ganitong palabas mga boss. Yan. Ito ika nga, ito ang tunay na buhay ng isang Pilipino. Buhay probinsya. Yan mga boss. Ito po ang buhay dito sa probinsya. Nakita niyo si tatay oh. Ang laki na sakop niya lahat oh. Sakop niya lahat oh. Yan, harapin natin. <laughs> Ayun, lupit. Dahil pa rin yung sakop ano. Dati apat-apat lang eh, napakatumba-tumba.
Dadalhin na lahat.
Oo nga, para wala nang babalikan. Yan oh, lupit. Pare-parehas ang kanyang tudling, yung kanyang pag ano ng palay, pare-parehas. Yung iba pong hindi marunong niyan, pagdampot ng tudling, ang tawag ba dyan tudling? Ay may makapal at may mga maliliit pag hindi sanay. Yan. Galing oh. Magkano nga boss ang sweldo niyo sa maghapon?
7.
Yung mga boss, 700 ang bayad sa isang araw ng isang manggagawa, manananim ko. Yan. 700 isang araw at kanila ang pagkain. Yan. Pwede na po mga boss. Ayan. Kaya nga lang po talagang mahirap magtanim dahil masakit sa likod. Sabi nga eh, magtanim ay di biro.
Sa likod.
Yan, nakita niyo mga boss, babae pa oh. Yan oh. Oh, lupit oh. Yan oh. Yan ating pananim. Ayan oh, nakita tatay. Ano yun, araw-araw din kayo ano, dumadayo o madalang?
May lang ho.
Depende.
Magtanim ay di.
Ayun, naku po, magtanim di biro. Ayan o, mga boss, babae pa. Lupit oh.
Maghapong nakayuko.
Yan, kumakanta pa, lupit.
Di naman.
Di naman. Yeah. Tutukan natin si ano, si ate oh. Galing niya. Babae pa po yan, oh. Mga taga Manila. Nakita nyo, babae pa. Ang hawak nyo, ballpen.
Opisina.
Opisina. Pero po ito ha.
Tama eh.
Masipag to. Maghapon na kayo ko.
Kami
Ayan oh.
under Bradley.
Ayan, ayan. Nakita nyo, salubungan, bayanihan. Yan. Mga babae pa yan, oh. Ilang babae na? Apat. Lupit. Yung sasabi na buhay probinsya.
Butas ka, luma. Uy, ano yung ay nani?
Nakita nyo, oh. Ayan. <laughs> Salubungan na. Ayan mga boss, oh. Tapos sa isang mata. Saglit lang. Ang dami niyo, oh. Dalawang pasada lang tapos. Parang madadali nga nyo kung saglit ka na. Kayo pa pala naguguhit niyan, no? Kala ko si yung may-ari na ng pukuan. Kaya, sakop, talaga sakop yan? Sabagay, ano pala, eh, kasama naman sa arin eh, araw eh. Yan mga boss, oh, tapos na. Tapos na isang pinitak. Ang galing. Yun oh. Ayun oh. <laughs> Galing oh. Kaya, kaya, kaya.
Yan.
Ayan mga boss oh. Boss, ayos lang. Oh.
Okay.
Oh, kaya, kaya daw. Malupit. Ayan, sundan natin ating mga kababayan. Mukhang mamamahinga yata. <laughs> Saan pupunta?
Ano ang channel niyan?
Sa Julio De Castro. Sa ano, sa Facebook, sa YouTube, Don Julio De Castro. Mga De Castro dito.
Mapanood mamaya.
Oo, punta mo, mapapanood mo sarili mo. <laughs> Kahapon na binabidyo ko yung ano, di sa may kalamansi din eh, tapat ni Ago. Yun.
Mga kalamansi.
Oo, mga kalamansi. Bibilis nila. Ano pala talagang kuan, talaga palang kailangan mabilis ka no, dahil kasi ang bayaran eh kuan eh, depende sa nakuha mo eh.
Ayaw ng ice cream.
Hindi pala ano.
Titimbangin mo yun eh.
Oo, titimbang.
Kanina, record ako ng record. Nakatakip pala yung kalahati. Ay, hindi ko rin kawa ito. Bago ito. Yan nakarecord sa una.
Hanggang natin sa dulo oh.
Oh, lupit ng inyo. Oh. Nang, inang.
Oo, oh,
Na pwede kayo tanongin, may ilan taon ho kayo?
60.
60. Ito yung mga boss. 60. Ang lakas nakapagtanim.
Yan ho eh, lumaki na eh, tumanda ho eh, ganito.
Eh, kayo may ilan taon? Kayo ba may 40?
Wala pa ho.
Ilan na?
39.
39? Oh, muntik na ako tumama.
Mhm. Yan ho, sadyang tumanda na ho sa pagtatanim.
<laughs> Oo, pero kuwan, pero bilib ako sa akin, inang.
Mhm.
Tamo, oh. Walang...
Yan ho aking ina.
Bata pa nga yan, kayo
Mag-ina kaya?
Oha.
Hindi, nakapagtanim din kayo sa bukid namin doon. Hindi, sa lupa ng kay Rude.
Hindi ko ho kilala yun.
Malimit ho.
Ay, hindi kayo nakapagtanim doon.
Malimit naman din yun.
Ay, dati kasi yon. Eh, kaya lang kami magkakapatid, hindi, wala, tinamad na.
Parang ang Rude, yung matangkad na lalaki.
Oh, yun na.
Ha?
Ah, ayaw.
Oo, kahawig kayo kuya eh.
Yung marami anak.
Oo ah, yung matangkad
<laughs> Marami anak.
na lalaki.
Yung pinakamarami diya sa lahat sa bagong po.
Matangkad ba yun? Matangkad ba yun na
Ang asawa natin
Tisyang? Ayun, nagbabagoong. Kaya kung gusto niyo ba, ha?
Kapatid niyo rin yung ano, negreterong ano, pulis.
Nagtatanong pala kami doon.
Ayun, kapatid ko rin yung people's dyan sa barangay.
Yung pulis.
Kapatid ko rin yun. Marami kami kapatid. 15 kami.
Oo, kahawig.
Basta pag nakakita ko yung mga sangkalan mukha, yun na yun. <laughs> Malalapad na mukha.
Ba't siyang ano?
Ayun, oh, mga boss, oh, nakita nyo si Inang, oh.
Lalaki mga Alvarez.
Ang edad ay 60 mahigit. Nyo, lupit. Hindi nakikipag-iwanan, oh. Mga boss. Ayan. Nakita nyo, oh. Lang hindi sumasakit ang baywang niya? O sanay na?
Hindi. Wala namang nasakit.
<laughs> Wala na sakit. Galing.
Kaya sanay na.
Sanay na talaga, no?
Para maglaba pa ko pagdating. Wala nga tumagal sa lahat ng mga babae nagtatanim.
Ano yun, araw-araw, pagka, kung nga eh, halimbawa, may nagpitanim na iba, di tuloy-tuloy kayo.
Bukas oh, may tanim ulit ba kami?
Saan ho kayo? May tanim?
San Jose naman.
Ah, sa San Jose. Ay, malayo, hindi kayo.
Bagong buok.
Oh, sa may San Jose, may papuntang ano?
Sa bagong buok ko sa niyugan.
Ah, sa Niyugan. Papuntang ano, sa may pagkanan na bago dumating ng, ano tawag dito? Biga.
Balor.
Ah?
Bago dumating ng mga balor.
Sa may power.
Oo, sa may Biga doon. Taga doon din yung namitas na kalamansi, ah. Mga taga doon din.
Oo, taga roon ho mami.
Yung mga na-video ko kahapon, mga taga kwan.
Oo.
Taga roon ho mamimita.
Mga taga doon din. Mga taga San Jose din.
Hindi kami yung mag-asawa.
Ha? Ay, ikaw nga pala. Alasan nyo isa, asawa?
Nandun sa namimita sa kalamansi.
Hindi kita namukhaan. Ikaw pala yon?
Oo.
Ang lupit. Lahat na. Patay tayo. Teka,
Kanino ba yan?
<laughs> Sinusuwag daw ng kalabaw. <laughs> Patay tayo dyan. Patay tayo dyan. <laughs> Yan, mga boss. <laughs> Ang ating motor sinusuwag ng kalabaw. Wait lang.